Guys, ayan, luto na yung ating ano, ayan. Luto na yung ating ulam. Ayan, Happy New Year! Kain tayo. Ayan, sarap ulam namin. Ayan yung apo ko. Ulam niya manok. At ako ito, ayan o. Bibitayin. Bibitayin si Larry. Pagka ganyan ang ulam, nako, sarap kumain. Happy New Year sa inyo. Yummy tan. Ito, masarap baon sa beach. Pag nalasing ka, kain ka nito. Patanggal ng ano to eh. Hangover. Ay, guys. Ayan. Sarap. Ito yung part 2. Kinuha natin gabi, ngayon luto na. Kain tayo. Ayan. Oo, ah. Dapat kahapon pa. Grabe, mga tao, hindi talagang ano nila.
Bukas na lang kami, sabi ko mamaya na lang eh. Baba ko.
Daan sa Olongapo niyan. Ang liit ng daanan doon.
Naman tayo, guys. Maraming maraming salamat, guys. God bless. At maraming bless na dumadating sa akin. Hindi tayo pinababayaan ng ating may kapal. Salamat, Panginoon, sa araw-araw na inyong pagbibigay ng blessing sa amin, lalo sa aking mga pamilya.
Kain na eh.
Lalo po kayong
Ano? Paano mo sabihin sarili mo?
sana
Yan, tapos, ah.
ay magsawa sa inyong pagtitiwala sa akin. Panginoon, salamat. Talagang alam kong ikaw lahat ang may kagagawan nito na hindi ako pabayaan. At alam ko po yun lahat. Maraming salamat, guys. Thank you. God bless you all. Bye-bye. Ating mga alaga, guys. Ayan. Lalaki na nila, guys. Lalaki na nila. Ayan. Pinagano ko sila sa asawa ko.
So yun guys, maraming salamat. Thank you and bye-bye. Love you all. And God bless. Happy New Year sa inyo lahat. Ingat tayo, huwag tayo magpaputok. Baka maging mitya pa ng pagkaputol ng ating mga kamayan. So, kalimbangin nyo na lang ang inyong mga kaldero at maging masaya na lang. Thank you, thank you. Bye-bye. Love you.
Sa mama ko.